Hello mga kaludi! Ngayong araw na ito, samahan niyo ko sa isang kwentong pag-ibig ng isang aswang sa isang ordinaryong tao. Nagsakripisyo laban para sa kanyang pamilya. Ano kaya ang kayang gawin ng isang aswang upang protektahan ang kanyang minamahal sa kabila ng kanyang madilim na lihim? Tuklasin natin ang misteryo at kilig sa kwento ni Marco at Althea. Umpisahan na natin ang kwento. Sa isang madilim na kagubatan ng Negros, naninirahan si Marco, isang aswang na matagal nang naninirahang mag-isa. Sa kabila ng kanyang pagiging kakaiba, lagi niyang pinapangarap na makaranas ng tunay na pagmamahal. Isang bagay na tila imposible dahil sa takot ng mga tao sa kanyang lahi. Sa gabi, siya ay nagiging nilalang na nangangaso ng mga hayop. Ngunit sa umaga, nagkukubli siya sa katauhan ng isang ordinaryong lalaki na tahimik namumuhay. Isang araw, may mga gurong napadpad sa lugar nila Marco. Kasama na doon si Althea, isang guro mula sa Maynila sa kanilang bayan upang magturo. May kakaibang ningning sa mga mata ni Althea na agad humila ng atensyon ni Marco. Hindi niya napigilan ang sariling lumapit at mula noon, ang bawat gabi ay naging pagkakataon upang mas makilala niya ang babaeng iyon. Hindi nagtagal, nagkapalagayan ng loob sina Marco at Althea. Sa kabila ng takot ni Marco na ipakita ang kanyang tunay na anyo, nagpasya siyang maging totoo sa pagmamahal niya sa dalaga. Ngunit, lingid sa kaalaman ni Althea, may mga gabi kung saan nawawala si Marco, mga gabing hindi niya maipaliwanag. Sa kanilang isang taong relasyon, inalok ni Marco si Althea ng kasal. Bagamat may agam-agam, tinanggap ni Althea ang alok. Puno ng pagmamahal at pangarap na magtayo ng sariling pamilya. Hindi niya alam na ang kanyang mapapangasawa ay may lihim na maaring magdulot ng peligro sa kanilang buhay. Matapos ang kasal, dinala ni Marco si Althea sa kanyang nayon, isang liblib na lugar sa gitna ng kagubatan. Sa kabila ng ganda ng paligid, may kakaibang aura ang lugar na tila nagbabanta sa bawat sulok. Hindi napansin ni Marco na buntis si Althea. Sa paglipas ng mga araw, nagsimulang lumitaw ang mga kakaibang pangyayari, ang biglaang pagkawala ng mga hayop sa paligid at ang kakaibang titig ng mga kapitbahay nila kay Althea. Isang gabi, habang naglalakad si Althea sa kakahuyan, naramdaman niyang may sumusunod sa kanya.
Nakatagpo siya ng isang matandang babae na may malalim na mga mata. Sinabi ng matanda, "Ang pinagbubuntis mo, iha, ay hindi ordinaryo. Bantayan mo ito ng mabuti." Hindi niya ito pinansin, ngunit naging malabo ang kanyang isipan mula noon. Sa isang gabing kabilugan ng buwan, hindi sinasadyang nakita ni Althea ang tunay na anyo ni Marco. Nahuli niya ito habang nagpapalit ng anyo. Ang kanyang pagmamahal na asawa ay naging isang halimaw na may matatalas na pangil at pakpak. Sa una, hindi alam ni Althea kung tatakbo siya o haharapin si Marco. Ngunit nang makita niya ang lungkot sa mga mata ng asawa, napagtanto niyang mahal niya ito sa kabila ng lahat. "Ikaw pala ang dahilan ng mga kakaibang nangyayari," wika ni Althea. "Pero bakit mo itinago sa akin ang totoo?" "Ayaw kong mawala ka sa akin," sagot ni Marco. "Ikaw ang nagbigay ng liwanag sa aking madilim na mundo." Bagamat natanggap ni Althea ang katauhan ni Marco, isang bagong problema ang nagbabadya: ang interes ng ibang aswang sa ipinagbubuntis ni Althea. Naging target ng grupo ng mga aswang si Althea dahil sa kanyang dinadala. Pinaniniwalaang ang sanggol sa kanyang sinapupunan ay may kakaibang lakas na maaaring magdala ng kapangyarihan sa sinumang makakuha nito. Sa gabi ng pagsilang ni Althea, dumating ang grupo ng mga aswang upang kunin ang bata. "Hindi ko hahayaang makuha ninyo ang aking pamilya, aking pamilya," sigaw ni Marco. Nagsimula ang madugong labanan sa pagitan ni Marco at ng kanyang sariling lahi. Ginamit niya ang kanyang lakas bilang isang aswang upang ipagtanggol si Althea at ang kanilang anak. Sa kabila ng kanyang sugat, nagawa niyang talunin ang mga ito. Ngunit sa dulo ng laban, isang huling aswang ang sumunggab kay Althea. Sa tulong ng matandang babae na nauna nang nagbabala kay Althea, nagawang iligtas ng mag-asawa ang kanilang anak. Sa huli, napatunayan ni Marco na tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa anyo, kundi sa sakripisyo at katapatan. Sa gitna ng panganib at pagsubok, napatunayan ni Marco at Althea na ang tunay na pagmamahal ay hindi natitinag ng lihim o takot. Pero hanggang kailan nila maitatago ang kanilang kwento mula sa mundo? Abangan ang susunod na kabanata ng kanilang buhay dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang kwentong ito.